Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara simulan na natin ang kakulitan. Huwag niyo gagalitin ang batang tulad nito, please lang.
Oh, gulat ka! Huwag pa ba sa bahay?
Oh, Jay, ah, sige nga, oy. Okay. Bigyan mo, bigyan mo nga piso, bigyan mo. Hindi ka bibigyan yan.
Pag tumingin ka, akin ka.
Napakawise naman ni Kuya, hahaha.
Kapag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, may mountain bike ka na, may two five ka pa. Iya, nga mananap ka, karauta na.
Ito namang si Kuya na pagbuntungan pa ng galit ang peryahan.
Sabi ko sa inyo, wag buksan ng pinto, lalabas ang aircon.
Confirmed wala kang kasalanan, Kuya.
Lalaban tayo! Oh! Punitin ang sedula!
Sana di ka pinapunta sa office pagkatapos niyan, Kuya.
Ba't ka sumisigaw? Nangyari sa'yo?
Nagtatagay pa kayo? <laughs> Ano ba yung bangkero nyo? Babaliktad magsagwan.
Kahit sino mapapasabay sa'yo, ate.
Go step, go step, go step, go, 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 go.
Talagang mga Pinoy ay tunay na maparaan kahit papano.
Dad, what's that over there?
What?
Gee,
Putang ina ka, ano ka ba?
Agay ka. Ay! Tabang! Ay! Ay! Kaluto ka!
Game na, wala nang silo. Uy!
Talagang parte ka na ng history sa Pilipinas, bata.
Ay, kumain agad! Ay, dapat bawat subo ka kasayaw.
Ay, kaya! Ay, kaya!
Ate, pahinga akong tissue, te.
Ilan ba kasi nalunok mo? Ay, isa lang.
Bakit ka kasi kumain ng ano, ba't mo nilulun yung butong pakwan?
Hindi ko, hindi ko binilon.
Eh ano?
Gusto ko na magpa-doktor. Gusto ko magpa-doktor, ma.
Wala na, pinangalanan na lahat ng kasalanan, kaibigan.
Mo sa akin. Pumupunta ka sa bahay niya, hindi ka nagpapaalam na bumukas ng electric fan. Sino nagbabayad ng electric fan? Sino nagbabayad ng kuryente, ano? Kita mong lakas-lakas ng electric fan na yan eh.
Yan, kahit isang tao lang, pwede na.
Yan lang muna hanggang sa susunod na tawa. Ako si Tagalista.